So yun mga katech, welcome back sa channel natin. Buenos dias po sa lahat ng mga manonood ng vlog natin for today mga katech. For today mga katech, ito. Gagawin natin yung unit ni ma'am. <clears throat> Split type carrier inverter R32. So, check up muna natin kasi mga katech, may technician na daw na gumalaw na ito. Kaso isang araw lang daw pagkalipat ng unit, hindi na siya lumamig. So, titingnan muna natin siya mga katek, no? Abang-abang kayo dyan. So, yun nga mga katek, titik na natin to. Ito kasi nangyari dito mga katek, eh, kung makikita nyo. Ayan. Makikita nyo. So, wala siyang balot mga katek. Isang araw lang nagamit ni minamahal nating customer, wala na yung lamig. So, titignan natin yung karga. Titignan natin yung karga. Pag walang karga to, isi-self vacuum muna natin. Wala kasi tayong dalang vacuum. Marami na akong dala kasi. So, titignan natin yung karga niya kung ilan. Kapag walang karga to, sigurado may leaking to sa fittings doon o kaya dito. Pag walang leaking, sigurado nung nilipat siguro to, hindi siya nag-pump down. Sinarado niya lang tong valve. Tapos, yun, hugot. Siyempre, may maiiwan sa system na refrigerant mga katek. R32 to mga katek, oh. Napakalakas ng pressure niyan pag R32. So, titignan na natin. Tingnan natin to. Nakabukas naman mga katek eh. Ayan. Nakabukas. So, salpak natin si gauge. Ayan, gauge natin. Siguro, kasi sabi ni customer, yung kapatid nating technician, eh, hindi naman daw talaga siya totaling aircon tech. So, siguro, yun yung sinubukan niya. Ay, naku, wala. <laughs> Wala. 0-0 mga katek. Ayan o. 0-0.
Okay mga katek, eto. Ang gagawin natin is isasarado natin tong suction line. Sasarado natin yung gate valve mga katek. Tapos ito, hahayaan natin nakabukas itong gate valve ng discharge para yung buksan natin yung unit natin. Yung pa nakakatakot mga katek kasi nasa likod <laughs> yung breaker na nilagay, nasa baba lang nito. So bubuksan natin yung unit. So yan, binuksan na natin mga katek. Hintayin na lang natin gumana. Gumana si compressor. Ayun, medyo maluwag. Patay tayo dyan. Pinigpitan lang natin to. Kasi kung mapapansin nyo po mga katek, ayan o, puro langis dito oh. Hindi pa gumagana si compressor. Hintayin pa natin. Ayun, gumana na siya mga katek. Gumana na yung outdoor. Gumana na rin si compressor. So ayan mga katek, tinanggal na natin yung discharge line ng tubo mula dun sa indoor. Ang gagawin nyo lang mga katek, pagka magse-self vacuum kayo, tatakpan nyo to. Ayan, mahihigop yung kamay nyo dyan, yung daliri nyo. Ayan. Mahihigop yan. Tapos dito, kukunti na lang lumalabas niyan. Pag wala na lumabas dito, makikita nyo sa gauge. Ayan. Pag nakakita nyo sa gauge is negative 30. Negative 30. Tapos, mabilisan lang to mga katek. Kung may kasama kayo, naka-ready dapat yung refrigerant. So ayan mga katek, tapos na natin siya self vacuum. Wala kasi akong kasama eh. Minadali lang natin yung paglagay na ito. Habang tinatakpan natin to ng daliri kanina, hinihigop yung daliri natin. Wala nang nilalabas tong si discharge. Sinalpak na natin. Ngayon, higpitan na lang natin. Okay na mga katek. Ngayon, magkakarga tayo ng initial. Ayan. Initial natin is R32. Dapat nasa 150. Taob natin to.
Yun, nakuha. Yun. Okay, nasa 150 na tayo. 150. So, hintayin na natin na umandar. Yun mga katek, umandar na. So, yun, umandar na si compressor mga katek. After natin mag-initial kanina ng 150, ngayon dadagdagan na natin. Dahan-dahan lang. Ayan. Tapos titignan nyo rin yung amperahe dito mga katek. Ang amperahe niya dito is 4.25 up to 4.08 ampere. Ayan. Ayan. So R32. Ay, ingat tayo sa R32 mga katek. Sa lahat ng refrigerant na nahawakan ko, R32 talaga, saglit lang. Maninigas ka agad. Taas natin. Yan. Nasa 50 na yung karga. Nagtuturbo na siya. So, okay. Tali. Nagyayelo siya ng konti. Ibig sabihin kulang pa kasi nasa 60 pa lang tayo. Dagdag pa uli. Okay. Pero i-check natin yung ano doon mga katek ha, yung fittings doon. Kasi kanina nung self-vacuum natin, hindi naman siya tumaas agad. Iniwan natin ng ilang minuto. Tapos medyo ayusin natin yung mga pagkabalot niya tsaka tong wire. So nasa 3.44 na tayo mga katek. Hindi pa stable, syempre nagkakarga pa tayo. Ang dapat karga natin dito is 130 to 140. Pero wag niyong gagawin 140. 130 lang pwede na mga katek. Nasa ano na tayo, 70, 80. Nasa 3.65 na tayo. Ang amperahe natin dito mga katek is current 4.25 up to 4.08. So yun, nawala na yung ano, yelo. Ayun, nawala na. So ibig sabihin malamig na doon kasi malamig na rin yung pipe dito. Ang karga natin is 80. Dagdag pa tayo hanggang 90. Tapos huwag muna tayo magkarga 90, mamaya naman uli. Check muna natin yung ano, yung fittings.
So ayan, nagtuturbo siya. So stop muna tayo sa yun. Stop muna tayo sa 90. Balikan natin ito mamaya mga katek. I-check muna natin yung fittings dun mga katek. Kasi kapag ka nag-self vacuum tayo, isipin natin mga katek, wala tayong pressure. So kailangan kapag ka nagkarga kayo ng refrigerant, i-check nyo yung fittings. Katulad nito, kasi depende sa lugar eh. Kasi yung nag-install na kaibigan nating aircon tech, siguro nag-uumpisa pa lang siya. So naintindihin na lang natin mga katek, no? Huwag natin pagtatawanan kasi nagsimula rin tayo sa una na hindi tayo marunong, pero nung tumagal-tagal tayo sa field, na-experience natin yung mga trouble, tsaka pa lang natin natututunan. Aminin ko sa inyo mga katek, ganun din ako, natuto lang din talaga ako sa sarili ko sa field. Pero yung ganitong trabaho naman mga katek, hindi ko nagagawa yan. Kumbaga, hindi ko iiwan ng ganyan. So, kahit man lang tepan mo na lang, balutan mo, pwede na yun. So, ang karga natin is 90. 90. So, iwanan muna natin para makapag-circulate si compressor sa system. Check muna natin yung ano doon mga katek, yung fittings. Kukuha tayo sabon. So, yun mga katek, yung karga natin is nasa 120 na. Check natin kung may leaking dito. Pag may nagbubbles dito mga katek, sigurado yan. Kasi ano to, liquid talaga to mga katek. Pag may nagbubbles yan, sigurado yan. So as of na wala. Double check na lang din natin. Isa pang higpit. Okay. Higpitan din natin to. Okay, para sure tayo. Takpan na natin. Yun, kuha mo. So yun mga katek, malapit na. Carrier inverter. Yun po yung ginagawa natin ngayon mga katek, carrier inverter. Bali, yun nga po, wala siyang karga nung ginawa natin kasi nga maluwag to. Hindi nakasakto yung fittings, tapos ubos na ubos.
Pupunta na tayo sa taas. So yun mga katek, muntik tayong madisgrasya. Yung i-check ko na sana yung fittings dun kung may leaking, pumatong ako dito. Buti na lang hindi pa ako nakatungtong yung isang pako pa lang nakatungtong dito. Bumagsak to mga katek. Oof, tik tayo. Ayan mga katek, oh, binarahan ko na nga ng wire, ayan oh. Binarahan ko. Tapos yung sa baba ngayon, babarahan ko pa nito. Kasi gumagalaw, nako. Sa mga kapwa natin technician dyan, ha, huwag niyong gagawin yun na. Kasi ang nangyari siguro, yung Dynabolt niya, type screw, yung pagkabutas niya na itong pader, malaki. Malaki yung ginamit niyang drill bit, yung bala. So maluwag yan. Oh, ayan oh, ito. Ito nga rin, maluwag, ayan oh. Kaya hindi niya na siguro ginamit oh. Sobrang luwag mga katek, ayan oh. Tungutin natin. Ayan oh. Oo. Maluwag mga katek. Tapos, tingnan nyo ha. Naka ano na yan, nakasagad na yan, ano. Oo, maluwag pa rin, oh. Maluwag. Oo. Wala na, hindi na nahigpitan. So, higpitan muna natin mga katek yung apat na yan.
So yun mga katek, natapos na natin higpitan yung bracket ni outdoor unit. Okay na rin tayo. Stable na yung karga natin, 140. Yan. Tapos yung amperahe natin, hindi siya sumobra dun sa 4.25. So okay na tayo mga katek. Papasok tayo sa loob para i-check natin yung temperature. Gagamit tayo ng sensor temperature gamit ang clamp tester. So yun lang yung ginawa natin mga katek. Bali yun nga, yung dinismantle to tapos kinabit dito, in-install dito, siguro hindi niya nahigpitan doon, tapos hindi siya nag-vacuum, hindi siya nag-pump down nung tinanggal niya yung unit. Siguro pagkakabit niya dito, ubos talaga si refrigerant R32. Sayang yun. Halos ano rin yan. Mahalos mag-iisang kilo yung nawala, 41 kg. So yun mga katek, papasok tayo sa loob para tingnan natin yung temperature.
So yun mga katek, andito na tayo sa loob ng kwarto. Ayun yung unit mga katek. Ito yung ano natin. Tawag dito. Andito yung tester natin para sa temperature. Ayan. 23 degrees Celsius. So malamig na yan mga katek. Kasi kung ilalapit pa natin tong sensor dun sa may pinakabukanan ng unit, siguro aabot to ng 16. Pero ang set natin is, tingnan natin set natin sa Ito yung remote niya mga katek. Oh, ayan, naka 18 siya. Tingnan natin. Tatapat natin dun. Oh, yeah, papatong. Yan. Tingnan natin. Ayan, 20. Nasa 20 siya. 18. Ayun mga katek, 18. Ayan. 18 degrees Celsius. So, nakuha natin yung kinakailangan na temperature natin. Ayan. Okay. So, ayun mga katek, good na si AC, si aircon natin. Ito yung susunod natin, window type na Everest 1.5 HP. Papalinis ni ma'am. So mamaya. Yun. Okay. Malamig. Malamig. Good, good. So ayun lang yung mga katek. Pag nilayo kasi natin tong temperature natin, syempre malayo yun sa unit. Nasa 22 lang siya. Pero malamig dito sa loob ng kwarto ni sir tsaka ni ma'am. So ayun lang mga katek. Maraming maraming salamat sa nanood ng vlog natin for today. Carrier inverter.